Inaano mo, sinasalok.
Dito mo.
Oh.
Oo.
Diyan, lakas! Oh.
Hindi, yan nilagyan ko ng hose na hanggang din eh.
Oh. Yan oh guys, oh, hindi ho kami nalugi sa pagmimina.
Hindi na ko nasalo.
Yan oh, nagmimina ho kami talaga.
Ay, isa pa na.
Oh, lakas. Oh. Hindi ho kami lugi sa pagmimina namin. Yan ho. Yan guys.
Mamaya natin ito lilinisan.
Oh. Biya mo na sila lumilunong.
Tara na.
Hindi, wag lala, hindi, biya mo na, ituloy-tuloy mo kung lilinisan mo kahit lalalim ang tubig eh.
Hindi, mamaya natin yung pag nagkaroon ng tubig.
Oo, para, hindi.
Bubuhusan natin dito.
Para yan ay malinis.
Ah, oo nga, sige.
Para malinis.
Yes, hindi natin yung mga big time na tao.
Huh.
Kailangan yung mga small time ay susunod sa mga big time. Yan guys, oh. Pero ano talaga. Oh, sulit. Oh.
Yung bago sinasalok eh parang binubuhos-buhusan yung sabay, no?
Oh, yan ho, yan ho.
Parang kumipot nga yan.
Oh, yan.
Kumipot?
Hindi kaya ho kumipot lumalim ho yan.
Kumipot.
Ha?
Malaki kinipot.
Sadyak, ano, laray, para
Ah, ay
Oo.
kumipot.
Kumipot
di rin ba itong arena nakaharang dyan? Yung batong malaking arena sa gilid?
<laughs> Okay.
ito, marang ito.
Kung inaalis na kaya ang batong yan.
Hindi ka itong isa?
Ay, malaki?
Hindi ka itong, abay, hindi ho, malalim eh.
Ay, wari ko'y wala yung batong yan ang kawan dyan eh.
Malaki rin ko rin ay? Malaki.
Hindi, baka yan ang sinasabi niyang batong malapad.
Pisa-pisahan, ano mo na ng tabo?
Oh.
Talagang ang
Yung putik na yan.
Ay, pagpahingahin mo naman!
alam ko di alam
Hindi.
Ay, si Boss Larry hindi
ko na
Hindi, kaysa pagbubuhol pa yan.
pinapagod sa kanila. Ay, ikaw lang ang nagpapapagod din eh, palibase kay Mimina. Oh, sige, yan. Kung pagurin si Boss Larry.
Wala yung batong yan eh.
Yun.
Nasarap na rin.
Yan ho ang pinakamatandang binata ho namin dito na tropa, yan ho.
Oo.
Yan ho. Yan ho. Kuya na yung 80 year, kaya ilan taon na yung 80 na kayo na?
Ano pa siya?
80 ano na?
Magnanay.
79.
79? 97? 79, yan oh. Yan ang pinakamatanda ho dito magmimina. Ano, pero itong pinakabatang miminahan.
May sariling mina.
Yan oh, yung pinakabatang miminahan. Oh.
Hi guys!
Ay, shoutout mo muna si Mina, dali.
Shout out! Mina!
Yan.
Sariling Mina!
Oh, wala kang I love you?
Wala nag-aaring iba, kundi ako.
Wala kang I love you dyan?
Ha? I love you!
I love, yeah!
<laughs> Pag may nakapanood eh.
<laughs> Yan.
Ay, huwag mong litratuhin mga taat. Baka kung may mga litrato ka dyan, may sira ang cellphone mo.
Hmm. Hmm. Nya.
<laughs>
Nya. Ayo, kanina pa ako naglilitrato.
Dahil,
Kasi pag naman ng aming kasi pag
Wag mo anuhin ang hanap bukan niya.
kailangan na rin palit na rin.
ng Boss Larry.
Ari, madami, ari hanggang din eh.
Ha?
Gawa ng naguho ang mga kuwande, mga niyog eh, nilagyan ko din eh.
Ah, hinarangan ho ninyo, Kuya Renay. Hinarangan ho ninyo.
No.
Ari, ano, dapat din pisa ni ano, pagka, ano, gawa natin na parang papag.
Hindi, ambot.
Papa.
Tapos,
Ari, may bugsok ako din eh.
Di na eh, bago may butas ay babaw na. Oh.
oh, tusukan muna diyan ng ano, kawayan na.
Gawa ng hindi
Now.
Papag, lalatagan.
mabubugsokan din eh.
Tapos may bubong.
Oh. Sabagay, pwede nga concrete diyan eh.
Ay, kalay, hanggang
Design.
Pagawa tayo ng I-beam sa ano?
din eh, ako yan eh.
Order ka ng I-beam sa gawaan ng mga ano, ng precast.
Sariling mina.
Oo, may sariling mina. Kasi sino nang magastos dyan. Sobra lang ang tipid mo.
Oh, may sariling mina.
Kaya nga eh. Eh kami nagmimina pa, hindi rin kami makaswerte. Ikaw, oh, nasa iyo ng lahat ng swerte. Oh.